Hi guys! Magmamarinate ako ng chicken satay. Ito. Isang kilo na chicken fillet. Yung thigh ito, thigh. Thigh ng chicken na fillet. Ini-slice ko siya ng one inch. Ganyan lang siya kaliliit guys. Oh. Ngayon, mamarinate ko siya sa ito guys. Ang ingredients sa chicken satay. Lalagay ko ang ito ay ay ito muna pala. Ito yung ginger, garlic, and curry powder, and brown sugar, peanut butter. Yan guys, ang ingredients. Tapos, ito muna ilalagay ko. Isang kilong chicken na fillet, four tablespoon na soy sauce. Ito guys, four tablespoon na soy sauce. Yan. two, three, four. Yan. four tablespoon soy sauce guys. four tablespoon. And patis to guys. Patis. Thai fish. Yan. one, two, three, four. Yan. four tablespoon. Yan guys. Tapos, lalagay natin itong pineapple juice. Yan guys. four tablespoon din yan guys na pineapple juice. Lalagay natin. Yan, pineapple juice. Okay, tapos mix muna natin. Yan. Para yung lasa niya mag kapit na. Tapos lalagay na natin itong lagay na natin itong ginger. Yan. Ginger. Pampalasa. Satay chicken to guys ha. Satay chicken. Yan. Tapos garlic. Yan. Isang buong garlic guys. Yan. I-slice nyo lang ganyan. I-slice nyo lang siya ganyan lang. Maliliit. Yan.
Ganyan. Tapos, curry powder. Yan. four tablespoon din guys yun ha, ang curry powder. And then, for sugar, four tablespoon. Yan. At itong peanut butter. four tablespoon din guys yung peanut butter. Yan. So, ito na. Mimix na natin siya para bago natin lagay sa ref, meron na siyang timpla. Tutusukin na lang natin siya sa barbecue stick pag lulutuin na. Laglag. Yan. Mix lang natin guys, ganyan. Hanggang magsama-sama lahat ng ingredients. Yan. Yan. Diba? Pag niluto to guys, sarap to. Basta i-mix nyo lang lahat ng ingredients na yan. Tapos, lagyan pa natin siya ng sesame oil. Yan. two tablespoon sesame oil. Yan. Yan. Pag marinate natin, mamaya ilalagay na natin siya sa ref para mag-ano na yung lasa niya. Sama-sama na lahat ng ingredients. Haluin mo lang ng haluin. Tapos lalagay natin siya sa storage. Yan. Ganyan lang guys, mag-ano, marinate ng simpleng ulam. Pag wala na tayong ibang maisip, lutuin na ulam. Nagawa ko nito nung una guys. Nagustuhan ng mga amo ko kaya nagpagawa ulit. Buti naman, nagustuhan nila. Hihihi. <laughs> Mahilig talaga ako guys magluto. Ito ang paborito ko sa lahat, magluto. Kaso lang hindi naman palagi pwede magluto. <laughs> Hihihi. Yan. Tapos lalagay na natin siya sa storage para Yan. Hindi ko muna siya tutusukin guys. Saka ko na siya tutusukin pagka ano na. Iluluto ko na. Salin ko na siya dito guys sa lagayan ko. Ito. Mga lagayan namin. Panlagay sa rep. Yan. Dalawang lutuan to guys. Isang kilo eh. Ganyan lang guys. Mamarinate nyo lang yung mga ano, lutuing ulam. I-estimate nyo na. Dito naman yung isa. Yan. Diba? Dalawang luto. Lalagay ko lang to sa freezer guys. Tapos paglulutuin na, saka ko siya itutusok. Para masarap yung marinate niya. Yan. Diba? May ulam na kami na lutuin. Naka-ready. So, ayan guys. Chicken satay marinate. So, ayan. Lalagay ko na siya sa ref. Ayan. Okay na. Bye-bye muna guys! Thank you for watching! Ito na yung aking chicken satay. Lalagay ko na siya sa ref para marinate na siya. Paglulutuin, saka ko siya ilalabas. Tapos, saka ko siya tutusukin ng barbecue stick. So, bye-bye muna guys! Ay! <laughs> Hindi naman siya nahulog.